Mamamalingki naman po kami mga idol.
Hello.
Nandito na po oh. Nanakbo na kami.
Sa
Makabili man lang ng ulam kung anong mabibili dyan sa talipapa dyan sa unahan.
B-Mads. Sa B-Mads muna tayo, yung grocery.
Bimads, sa Bimads muna ba?
Bibili lang ako nung ano ni Totoy at ang mahal din sa ano eh.
Ah. Kala ko dito lang tayo sa talipapa, doon pala sa Bimads.
Oo, tapos ando pa kay atay, yung atay na.
Ah, doon ba?
Oo, bibili.
Atay ng yung tinutuhog, yung iniihaw.
Oo, yung binibili natin. Oo, may parkingan yata. Doon muna kami baba.
Oo.
Paano mag-parking?
Doon sa Bimads. Ito po yung talipapa na dito kami namamalingki sa talipapa na ito mga idol. Yan po.
May kasama ako. May kasamang ako.
Yan. Kasama po namin yung aking apo na maganda. Yan. Ayan po ang talipapa. Yan ang pamilihan dito mga idol.
Ganda nga.
Yan po yan. Mamaya na lang po kami bibili ng mga isda dyan pagbalik.
O, pagbalik.
Pagbalik na. Uh, go grocery lang po ng kaunti mga idol.
Uwi na nga, dali. Uy, uwi. Di. Pag ulan.
Daming tricycle dito mga idol. O, tinan nyo. Yan.
Wala ng bata sa
Ay labasan ng mga estudyante. Kaya ganyan, matraffic.
hindi yun ano, may sasakyan kami.
Medyo matraffic ng kaunti. Yan po mga idol. Oh.
Wala ng tao sa isip. Kaya sa amin kahit sa lubos, hindi marami.
May McDo nga pala dito. Ay, ayun oh, McDo oh. Ay, McDo nga pala dyan. Ano? Pag pala halimbawa may pera, pwede na dyan lang mag-McDo ay ano.
Hmm.
Malapit pa.
Oo. Kung tayo ay ganyan.
Malapit. McDo. Yan ang McDo mga idol.
Kahit sahod, maraming ano, ano bang oras?
Yan, McDo.
fourteen thirty-four. Sa sahod. Kahit sa kahit pa mamakdo sana tayo.
Yung Maria, bisa na tayo.
Dito sa Bimads mga idol. Ayan ang Bimads. Tapat ng McDo mga idol.
Ako na ito bata.
Tapat ng McDo.
Yeah, eh,
Yan ang Bimads mga idol. Oh. Yan, pa pamilihan na yan ang Bimads. Yan oh. Lawak din yan, pamilihan na yan. Tapat po ng McDo mga idol. Yan po ang McDo. Oh. Bago pa lang yan, hindi pa yan natatagal ang McDo na yan. Saka yung gasolinahan na yan, gasolinahan. Bago pa rin yan mga idol. Yan, bago pa. Andyan po sa Bimads yung aking asawa namimili. Yan po sa Bimads na yan, oh, mga idol. Ayun, oh. Ah, nayan pa pala, nayan pa. Oh, ayan. Oh. Yan po yung asawa ko, saka yung aking anak, saka yung apo ko na yan. Papasok pa lang sila mga idol. Po yung asawa ko, ayan oh. Yan. Mamamalingki dyan sa ano, sa Bimads. Bibili ng mga grocery lang po yan mga idol. Thank you po mga idol.